Magbibang yung balot, guys. Ano ba ito? Hindi. Ay, nabaliktad yata ang tiktik ko.
Ay, sili, sili.
May sili doon.
Ito.
Yan, hugasan mo.
Hindi ako susuka yun.
Ilagay mo dyan sa ano. Yung baka mangkok na lagay mo suka, ay sili.
Dito na ako sa asin.
Grabe naman dong. Ang dami yan dong.
Nga.
Sabi mo, kasakit tayo sa pantog dito dong.
Hindi, ano lang, lalagay lang natin sa...
Ay, konti lang. Pero may mga parang nakakailang kainin.
Hindi na malaki pa.
<laughs>
May tuka na pati. May tuka na nga, ya. Tinisting ko yan.
O, dapat yung 18 dong.
Puta, may tuka, may papa.
Ha?
May balahibo na dong. Laki naman itong balahibo dong.
Malito, malito. Sabi ng babae.
Maliit ba yung may balahibo na dong? Malaki na ang balahibo.
Sabi ng babae pangit.
Hindi na tuloy ako gusto kumain ng ano, may tuka, may paa. May kuko na pati. Ayun, ayan, labas na pati tinae. Yeah. Mangaw.
Ay, kadiri.
Putang na may tae na.
Sige, kakain tayo. Pagka mas pasuka dyan.
May tinae na nga, tingnan mo. Tingnan mo, bubuksan ko. Nagkamali ako ng bukas.
Ito. Pero mangang din yung suka nila.
Tragis niya, sa puwit ako napabukas. Dapat ay sa harapan.
Ito sa unahan. Kung saan may matulos doon.
Yan bro.
So guys, first time ko kumain ng sisiw. Ay balot na may sisiw na ganito guys, na may balahibo na. Ngayon lang ako nakakain ng ganito. Ano ko kaya to? Kaya ngayon lang ako nakakain ng ganito kalaking sisiw. Kinain na? Ha?
Nalagot ko nga yung kuko.
First time ko talaga nakakain ng ganito. Sa totoo lang ba?
Haba naman ng balahibo.
Ang haba na kasi ng balahibo.
Pero mo, masarap.
Masarap.
Masarap ang kuko.
Maligat.
Malagutok na.
Kaya dapat yung 16 do, yung parang ano pala siya. Maliit dito, balahibo eh.
Wala no.
Ha?
Tigil 24 daw nandun ay.
Ay, di, umuuna yun.
Maalat nga yun.
Maliliit ang sisiw ay sabi ko.
Maliit dong. Gano'n lang itong 18 days, itong 18 days na. Buong buo na. Eh, yung pa 24, iwan na.
Sinungaling ko na maedad doon.
Sinungaling eh. Pero, first time ko talaga nakakain ng ganito, sa totoo lang. Di pa ako nakakain ng ganito ng kalaking sisiw na may balahibo na.
Hahaba na lang.
<laughs> Ito, paano ba yun?
Ay, parang daga. Dinali mo kuya?
Sabi, nalagutok ba yung kuko?
Haba na ito kaya tanong, balahibo. Pwede na po.
Sarap. <laughs> Okay, huwag mo tingnan doon.
Ba't parang iniisa-isa mo yung mga bituka na yan? Ang lasa?
Lalagot to.
Ha? Maalat yung Kainin mo!
May kainin mo nga ito, Mahal. Hmm?
Parang tanga, pahinahina ka. Kainin mo.
Madami pa ito kuya.
Ha?
Madami pa.
Mamaya pag kayo nag-aayawan, isulo ko yan.
Ito nga. Try nga. For the first time. Dong, may sili dong, hindi mo pinisa.
Walang suka ate.
Ha?
Walang suka.
Sarap eh.
Sarap.
Sarap.
Ay, sarap.
First time ko nga nakakain ng ganito. Kasi kakain kami maliit lang. Kaya tanggal ko pa ngayon eh. Ito pa may balahibo na. Sana hindi ano.
Galit lang ya. Tiga tambak lang. Ako yan ay.
Ha?
Ako yan ay.
Tanga, tanga, alam mo dito ko probisyo, tanga, kumakain ka ng puwit.
Ang ba't yung may
Kinain mo yung puwit ko.
Ikaw ang balahibo.
Ang balahibo nga yung lubot ko.
Isa pa eh.
Nakakala ka naman.
Isa pa lang.
Huwag mo niloloko, paisa, kunyari ka ng paisa-isa ka lang, pero
Ay, dong. Di ba isa dong?
Ang drama kuya.
May habalin to. Ayan. Ano? Ha?
Balot. Philippine exotic food from Philippines.
May haba pa rito.
Yung balahibo na.
Oh, totoo naman.
Kita yung utak ng sisiw.
<laughs> Sorry, wag mo.
Buhay na.
Ha? Buhay. Huwag naman kasi ganyan binili nyo.
May bituka na. Ano mata na?
Huwag naman kasi ganyan binili nyo. <laughs> Namnamin ko yung balahibo.
Hindi lang balahibo, may mata na ito.
Kasi sisiw na yan eh. Ako talaga bumibili, ayoko ng ganyan, may balahibo. <laughs> Oh. Nangilig-gilig pa sa ano. Yan. Gusto na ng balot na ganyan, na may balahibo na, may tuka. Yung sili pa oh. Tapos yung sili oh. May oh. Buksan natin ito guys. Pinabaliktad ang bukas ko.
Ito, may bituka na yun.
Binili ko na 16 days. Parang ano pala siya, maliit.
Ako na eh.
Ano sa din? Kuya, ayan na. May kumpare. Lasing ang lolo.
Ano yung yan? Naghahagis na daw siya ng ano, dinamita.
<laughs> Baka naman siya kakain.
Kapag kami, di ba naka-live kanina, kinasabay ko, ay, para di maintindihan yung ano sinasabi.
May isa. May. May.
Uy, ang ina ko yata kumain na.
Kainin mo.
Ano yan? Ba't parang nakalagay na dyan?
Kainin mo.
Ha?
Kainin mo.
Bok!
Ayoko na. Ano ba na kuha? Buhay na pati yung ano, bituka.
No, patay mo doon.
Ano natin?
Karapatan. Ang laglag na.
Ang garapatan ng aso? <laughs> Labor.
Mapang. Sayang ano ito eh. Ito na. Ito na yan. Ito na yan.
Matigas.
Ito na.
Ano na?
Ito na sa'yo.
Mas masarap ito na sabaw. Lasa ko yung sabaw ng tunay na balot ito.
Ay, dalawang matanda yung sinungaling.
Pag matatanda na, mga tuso na.
Grabe sabi niya maliit ano, yung laki na nga nito.
Ang pero maliit ang sigaw daw maliit.
Sa kanila maliit ito.
May bituka na.
Buo na nga.
Oo nga. Ano ito ka man? Ramdam ko ng bituka. Ha?
Nakita ko na kay mata kanina.
Sarap. Lasang tayo na.
Kumaingay, may kumakain pa ako eh.
Ayun, may tae na pala ito dito sa loob ng ano, seal niya. Oh, tae na.
Kumaingay, ako kumakain pa eh.
Tae, may tae.
Kumakain pa ako eh.
Ayaw na kumain. May tae kasi. Ha?
Ito.
Yung suka.
Hindi ko po.
Ay, ba't mo nalagay?
Wala na suka.
Maalat ko. Pinunod ko. Asin.
Wala kasi pala sila, ano, mga edad yan.
Mumukbang tayo ng balot guys, ayan oh. So another, pangalawa ko na naman to. Yan. May balahibo na. Mahaba na ang tuka. Yan oh. Yan ito, isa. Ito, isa. Ano na pati tuka guys, ano na oh. So, first time ko lang kain ng balot na may ganito na mahaba na ang kuko. Ay, kuko, mahaba na yung balahibo. First time ko lang kasi. Kain na. I-subsub ko ito lahat. Alam ng ano. Man, ayoko na.
Ha?
Ayoko na. Ah.
Tingnan mo mabuti kung kinakain mo.
Ayoko na.
Ano ba ito?
Ay, yan. Akin yung matigas.
Tinanggal mo ng buhok?
Ay, hindi. Oo, ilagay mo sa buhangin mo. Tuka. Sunod ko kayo bumili ng ganito kalaki. Lugi tayo kay kuya mo.
Sige. Sige.
Lugi tayo doon.